So, summer na talaga siya. So, ayan. Kailangan lang ganyan. Minsan lang naman yung once a, once a week lang ang linis kasi yung tubig ayaw nilang sayang. Kailangan doon sa labas, kailangan linisan. Kaya nga nasabi ko pag ang ano ilinis eh, kailangan mo laruin talaga ang trabaho. Kasi pag hindi mo laruin yung trabaho, wala. Pagod ka talaga. Minsan kailangan mo din gawa ng laro. <laughs> Para matapos, tapos ka kagad, mawala yung pagod mo, ganyan. Pampawala lang ba ng pagod? So, ayun lang. Ingat po tayong lahat. Ano man yung mga ginagawa natin. Nakailang months na naman tayo malapit na matapos. So, ilang months na lang, December na naman. So, yun lang po. Much love and God bless. Ingat tayong lahat.